So guys, uh, magandang hapon. So update tayo dito sa stockpile o casting area ng Hyundai Dongga Joint Venture. So ayan guys, yung casting area nila. Ayan. So update tayo dyan. O kahit uh, twenty-six ng Disyembre, ah, tuloy-tuloy ang pasok pa rin ng mga tao dito. Ayan guys, oh. So yung huling update natin dito guys, itong building na to, yung may asul na yan, ay hindi pa tapos yan. So ngayon, operational na yan at uh, parang prefabricated na rin nila yan, yung mga bakal. Tapos may ginagawa, may ginawa pang isang barracks doon guys, oh. Ayan, sa may tabi ng ano nila, ng tawag dito, orientation area, may barracks na naman. Ayan guys, oh, bagong tayo. Ano pa rin guys, nandun yung access nila. So malaki naging development dito, uh, mga ilang buwan din tayo hindi nag-upload dito o nag-video. So laki ng development. So marami na ring nagawa na ano, na mga segmental box. Yung iba nga ay nilalabas na, dinadala na sa mga field at nilalagay na sa mga pier. So ang bilis din ng progress nitong ano, uh, Hyundai. So may target sila kasi dyan na by twenty twenty-nine ay operation na rin dito sa bandang south, itong south area mula mula rito sa Alabang hanggang dito sa Calamba. May mga tao pa rin na gumagawa guys.
Ay. Ayan guys, yung ano nila, casting area. Oh. Yung binubuo yung segmental box yung mga rebar nila, oh, nakaporma na. Oh. Ayan, nakaporma ng segmental box. Yung nasa likod nila, yun ang uh, ano na, finished product nila.
So guys, uh, subscribe kayo sa aking channel, uh, Melv'sTV, ang inyong lingkod. At uh, guys, uh, pa-like at uh, pa-share na rin ito guys.
So ibang mga equipment nila, yun, yung mga dump truck, mga bako, may generator pa, mga trailer. O yan naman guys, sa portion na yan, yung mga staging ng mga equipment. Ayun guys, yung mga bako, mga dump truck, mga tawag dito, mga forward tanker. So dyan nakapwesto, dyan nilalagay yung mga yan. Temporary. Tapos ilalagay din yan sa site. So dito nga sa portion na yan, makikita nyo na yung mga assemble na na ano, segmental box. So, ayan guys, oh. Ang dami. Tapos yan nilalagay doon sa molde. Yan, pagka nalagay na sa molde yan, bubuhusan naman yan ng ano, konkreto. Nila. Section by section yung ginagawa nila para organize. So yung mga finished product nila yun nasa may likod. Dami na niyan guys. So uh, next atin, uh, pupuntahan naman natin yung sa site para makita natin kung ano ng progress doon. So yung ibang napapanood ko sa YouTube ay nagkakabit na guys ng ano, ng segmental box sa mga pier. Yung ibang pier dito nilalabas na at nilalagay na doon sa mga pier. Yung mga segmental box dito nilalabas na, nilalagay na sa mga pier. So abutin siguro hanggang dito yung mga segmental box na yan guys, oh. Kasi hanggang doon na sa dulo, malapit na rito. So guys, ah, dito naman tayo sa portion na to, sa may gilid. So ayan guys, so makikita nyo yung mga segmental box na natapos na nila. So ayan guys, yung dating bakante na yan. So ayan, halos mapupuno na yan ng segmental box. So ayan guys, pati doon sa dulo, oh. So meron na ring mga segmental box. Ang dami na nito guys. So mga hundreds na siguro ang bilang nito. So ganyan kabilis yung paggawa ng Hyundai, paggawa ng segmental box. Ang bilis ng progress nila.
So ang luwang nito sobra. Meron pa to sa may portion na yon. Yan yung mga staging nila ng mga equipment. Yan, naka-stock yung mga dump truck, sa mga tanker. Yan, naka-stock. So guys, uh, hanggang dito na lamang po at magandang hapon sa ating lahat. Uh, subscribe kayo sa aking channel, uh, Melv'sTV, ang uh, inyong lingkod. Uh, magpapatuloy sa pag-update ng mga government project natin ng gobyerno ng mga railway system. So magandang hapon guys.